Pagkawat tanggi mo dito kayo. Yeah. Oh, ayaw dito kayo.
Good!
Hindi mo kaya dito kayo. Oh.
Pagkapsipon mo, labas na.
Yeah. Hindi mo yan kaya dito kayo. Oh. Yeah.
Kayo naman gaano, kumain na kayo.
Ay, pa kayo.
Ano, umuwi na kayo at matulog. At bukas,
Ay, gagot.
Nagkain
papunta tayo sa
Dito
na pati
dagat.
kayo.
yan.
Ano yan?
Nagkain na bagayan pati sa kanit sa inyo. Nagkain na bagayan.
Sa kuya, gang, oh. Kuya, gang.
Ay, Ay, lumayas na.
Pinapayat ni Bunso si Hana. Kaya pa ganun-ganun, oh, gawa ng usok.
Hindi.
Birthday ay ah.
Dito na kayo magkain pagkatapos ng punta namin natin.
Nahihiyakan pa talaga.
Sabi niya kung tumatayo ka, lumalapit ka. Ay tamad din mag-video. Tapos sino ka upo?
May zumba ka. <laughs> Alalay.
Ay nag-video, pinaglalakad. Oh. Ay tama na nahihita, ilupad lang yung video. Sige, kamay nagalawin yung video.
<laughs>
Iya, local ay ah.
Agalaw lang ako.
Yung isa, oh, busy, alam niyo, oh. Yung isa, oh. Yan ang kinukuhaan. Mga busy-busyhan. Oh.
Ano pa yan? Close up na nga yan?
Iyo, oh, ito ka na.
Di rin kila Ate Lilim mo.
Ha?
Di rin kila Ate Lilim mo.
Ayan, ganyan, ganyan, ganyan. Oh, nabubulo ka na ganyan. Kinukuha ng...
Ay, kuha yan, kuya.
Ikaw, matulog ka na.
Sino mga okay? Okay.
Buhay ka na, matulog ka na.
Sino dito kayo?
Ano na?
Ano?
Darn.
Ano po?
Magbiyanan. Yan.
I can't see battery niya.
Sino ka ba kasi? Sino ka?
Uy.
Iboy ka? Kuya, kaya na sa'yo ni Iboy. Baka di mo kaya.
Nasa tayo libre.
Ha? Bakit? Bakit daw?
Ako bakit nga? Kay Papa. Parang tanga mama.
Tatay, pahinahinain mo yan at si Dana ay tulog.
Kasi sinumbong na kaya uwi. Ano nag-iyak? Walang spot. Parang tanga yung mama na yan.
<laughs>
Pasumbong-sumbong kay Papa.
Jimboy, nasa na?
Maya-maya lang daw po.
Tama at
Ano na?
Oy, saan mo hiniram yan?
Ganyan.
Yun, doon mo dalhin.
Yun. Nadali mo, Jikin. Jimboy daw. Kapogi. Ay, ilaw pala yun.
Natawa ko eh. Galit na galit sa mama niya.
Napapanlaw.
Ha?
Napapanlaw.
Hindi. Dala nga yung flashlight. Eh, pinauwi na yata ni Jojo. Oh my God! Sabi ni mama mo ay.